Yan, nakaprepare na po ito lahat. Yan, ito po ay nakaprepare na lahat, taniman ng repolyo. Hindi lang po na ipakita sa video po. Ay, namumuti po din ang kamatis sa kabila. Tol! Woo! Yan, si Utol po. Yan. Tol, marami na. May ano daw po sila. May order daw pong ilang box kay Utol. What's up mga kainsan? Mga kainsan, nag-aano po tayo ng ano? Ng tatamnan ng repolyo. Atin pong inaano laang. Ah, uh, lalagyan po ng uh, pataba po. Ipor po ng baboy, ah, ng ano, ng uh, manok mga kaisan. Yan mga kaisan. Bali ang lulutuin natin mga kaisan, ari. Ari po iaano ko laang, ang tawag na rin. Harumba. Ayan, oh, laglag pa. Ating iaano yan. I-halbos laang po sa tubig, sawsawang tuyo at may kalamansi. Tapos po ay ubod ng niyog. Yan. Tapos po ay aring ano. Aring anong pangalan po na rin? Ube. Ubing pupulutan po natin mga kainsan. Paluluto ko po kay nanay at tatay itong ube. Masarap yun. Namiss ko ay. Eh eh. Namiss ko pong ganyan. Ginataan. Tapos ay ginataang ubod na may suso. Ay, husay. Ah, ang kalamyas naman mga kainsan. Buwig-buwig. Hmm. Hanggang sa dulo. Ah, sino mong gusto ng kalamyas? Oh. Ay, dasig-dasig ay. Hmm. Nga, kung sinong mag-ano sa inyo ang tulingan. Ah, ah. Naalala ko ang paring Ryan. Oh, sa tulingan. Talagang pag umutot sa shop ay imor. Ito po, oh. Tatay. Are ay ube, mga kaisan. Are ibubulong lang na lang ang tatay. Happy iti ilahok din yan.
Ba, sa sabiltan yan na dito.
Ay sige, isama na rin pa natin. Ubod ng niyog, ate Ari. Yan. Yan, ubod po ng niyog. Ay, tatanggalin lang pala tayo yung dumi. Nakain po ba kayo ng ube? Ube ang labas, pero puti ang loob. No. Tapos po ari ay suso, mga kainsan. Hmm. Suso na galing po sa barangay Lawigi. Yan. Hello po sa mga taga-Lawigi. Mga nagsusulit po sa atin ng suso po. Ano lang tatay, papantingan ko. Tatanggal ko po mga kaisan ang puwit. Ari. Si tatay po ang nagagayak na rin ubod ng niyog.
Akin lang pong hinihimantingan. Mabilisan po. Nahigop ba kayo nito mga kainsan? Yan, ang sarap higupin nito. May gata. Ah. Tapos ay sobrang anghang. Nako. Hugasan lang po ninyo mabuti. Mga limang hugas, sampu. Para mawala yung mga alikagi. Nagayat na po ng itay. Oh. Katalo na, ari tatay.
At ano po natin na rin ginayat na ubod. Oh. Lalakanda po rin ang suso.
May order ba natin suman?
Meron.
Hmm.
Order.
Ah, mga kaisan. May order po kay May order po kay nanay at tatay ng tsaka kay nakambal na suman po. Yun. Pagkalaki suman.
Sa kaldero miting.
Ang dami nang na-order natin.
Ah, dami. Ano po, lalagyan natin na ng gata.
Ari po ay luyang pinitpit at tsaka bawang. Suman na binalot sa ano? Sa ang pangalan na rin sa buli. Sumang malagkit. Eh, anong sarap na rin. May pasobra kaya.
Ah, ah. Yan po yan. Ating kong lalagyan yung susong pinaka, pinakisligan. Para po hindi maalis po ang dumi. Ay, maganda susong ito. Makintab.
Galing natin lawig yan.
Ah, pala ay. Dahil sa gubat.
Hmm, galing gubat.
Di ba tatay pag-ita ng pagbilao, gubat ng pagbilao at saka tayabas.
Oo.
Mga galing po yan sa bukal.
Yan po. Atin na pong lalagyan ng gulay ng, ng kabay. Yan. Para po yan, swabing ito.
Ibubulong lang po na sana tatay ay mas masarap pala sa ginataan ano.
Oo, minat ang may suso. Yan po.
Na may kabay.
Yan, lalagyan po natin ng paminta na rekado. Para po medyo mahalang-halang. Saka po, kaunting asin.
Naglalabag, habang naglalabog po ang itay mga kainsan, itat babalatan ko po aring ano, ubing puti. Ito po yung itinatanim din, kaya lang po kalimitan po ito dito sa aming lugar. Itong gantong ubi, nakukuha lang po ito sa gubat.
Nagubat, dami niya sa atin.
Marami po ito sa amin dyan, sa gubatan po.
Kaya lang ang hukay niyan, Marso pa.
Marso pa.
Mm, Marso.
Marso po ang hukay, pero pwede na po yan. Yan mga kaisan, ari po yung ubing puti. Sinamahan ko po ng kaunting ubing tunay. At uh, humukay po ang inay at samahan ko daw po at para magkakulay. Ah, ah, tatay, naglalangis-langis na ari ah.
Oh. Yan.
Ah, isang katapa tayo, pala, palapot. Ah, ah. Ang suso mga kainsan, oh.
Huling gata, yung kung tawagin palapot. Yan po. Ah. Yan, sarap na rin. Yan po, yan. Pakukulin po lang natin at aahonin na yan, kakain na.
Ay, may tamisang ubi. Wala rin talaga ang pure na pure na ubi, ano. Talagyan na po natin ang asukal. Kasunod po ng asukal ay gatan, ha. Gawa ng nagbabayolet na po. Ayan.
Ubing puti at saka po may kaunting uh, ubing puro.
Puro. Gagatan na po natin.
Huling gata.
Mm.
Pampalapot. Ay, husay na po aray.
Wala po ang tawag dito sa
Yan, ubi po na naging kulay brown. <laughs> Hindi, ganito po talaga. Ubing puti po ito ay. Ito po ay talaga ang asukal po ba'y pula. Hmm, gayon po talaga.
Ah, pagkasarap niya.
Gawa ng ito po ay may asukal ay pula nga, sabi ko sa inyo. Ano, nanay? Mm-hmm, kakain po. Pinulutan po. Pinulutang uh, saging ah uh, ubi.
Ah, kain po, mga kaisan.
Kakain po.
Oh, kakain po tayo.
Ano ba rin, tol?
Ubi. Ubi alay ah.
No. Hinga ako na rin, tol.
Para masarap suso.
Sarap niya.
Okay.
Ubod. Ubod na suso.
Hindi talaga R D, no? Tol, sa tabi.
Dali. Hmm.
Kakain po.
Tayo.
Suso po na may ubod.
Hmm.
Dali po. Ay, utol, kayo pala nagluluto ng ano, ano, tawag dun?
Sumang.
Suman. Eh, samahan mo ko mamaya magdi-deliver ng inyong order.
Ari, ano ba oras yun di-deliver?
Mga alas sais. Ano bang oras ang order ninyo?
Mamaya panghapon.
Mamaya pa hapon natin.
E di sasamahan ko yung pagdi-deliver mamaya. Yan, sarap nun. May pasobra nanay, tatay.
Ay.
Utoy.
Napakadami nun.
Eh.
<laughs> Mas dalawang daan yan.
Ang sarap nun.
Kakain po tayo.
Sundok ko, malapot-lapot tayo.
Ito po yung ating nilutong may ubod. Mm, sarap.
Sarap nito.
Hmm.
Mm-mm. Sili utol.
Ay, sige na.
Utol, meron ba dyan?
Wala nga eh.
Wala na.
Ano, maligat.
Mm.
Masarap. Hmm.
Luto ni nanay.
Ubi.
Mm.
Ano yun? Ubi yan eh.
Kakain po. Namitas ka ba, utol?
Mm.
Mm. Mamaya tatapusin namin yung ano, preparation. Mga kaisan, mag-deliver po muna tayo ng uh, suman po. Suman po na luto ni nanay at ni tatay at saka ni Kambal po. Ihatid lang po natin sa Lucena. Nanay, pauwi na po. Tatay. Yan. Ihatid lang natin mga kaisan. Yan, ang bilis ng oras eh, ano bunso?
Bukas na po kasi makulit.
Ah, bukas ba ang simula? Ah, yan mga kaisan, alas sa uh, alas siyete na mga kaisan. Mga alas otso trenta naman siguro, alas otso siguro, nasa Lucena na kami. Yan ang bilis po ng oras ay. Yan ang bilis ng maghapon. Ano mga kaisan? Ah, ah. Mga kaisan, sa Tayabas po napakalakas ng ulan. Isang dalawang linggo na. Dili po sa Lucena ay wala man lang kaulan-ulan. <laughs> Ano toy? Yan, kasama ko po yung mga bata. Aba, ay wala man lang. Wala man lang kahit kaunting ulan. Oh. Sa atin laang pala. Dito na po ulit kami sa Tayabas. Naihatid na po namin sa Lucena. Naambon-ambon na din eh. Magbabalot daw po muna kami. sixty-one. Dito po.
Ay na po, piso. Puti, kaya na. Ano ba siya?
Ay, nga bisang balot.
Totoy! Toy! Balot. May nagbabalot po ba sa inyo?
Isang balot plastic na.
May balot.
Kaya so. Tama?